Dahil winter na dito sa Korea, sobrang lamig na. Paano nga ba gamitin ang boiler sa bahay? Share ko sa'yo kung paano. Hindi lahat ng control system ng boiler ay ganito ang itsura, magkakaiba yan. Pero yung switch o buttons ay usually iisa lang ang nakasulat. Isa-isahin muna natin yung mga nakasulat dito para mas malinaw sa'yo. Unahin natin itong Jeonwon or power switch. Kapag pinindot mo yan, dyan yung on and off ng control system. Yung ibang buttons dito ay hindi na natin pakikialaman kasi hindi naman siya madalas gamitin. Katulad nitong Wechul at Yeyak, kahit hindi mo nagalawin yan ay okay lang. Punta tayo sa Nanbang Segi. Ito yung heating intensity. Pwede itong low, medium, or high. Itong Shilne Nanbang ay hindi rin masyadong ginagamit. Malakas sa kuryente yan kaya wag mo i-on. Itong Undol Nanbang, ito yung floor heating. Iinit yun sahig pag naka-on yan. Unsu Ondo, hot water temperature. Unsu Jonyong. Yan naman ay para sa hot water only. Hay, ang hirap magkuryente. At itong okay, napipihit yan, dyan mo i-adjust yung Celsius. At dahil naka-on yung nanbang natin, makikita mo siya sa screen. Again, para sa pag-init ng sahig yan. Ginagamit lang ito tuwing winter. At dahil naka-on din ang unsu natin, makikita mo rin siya sa screen. Again, ito ay para sa hot water natin, sa banyo, sa kitchen sink, sa shower, para may lumabas na mainit na tubig. Himang undo, desired temperature kung ilang Celsius ang gusto mo. Then nasa screen din yung nanbang segi, heating intensity, low, medium, or high. Kapag summer or yung mga panahon na hindi naman taglamig, hindi mo na kailangang i-on yung nanbang. Dapat ganito lang ang setting ng boiler mo. Naka-unso jonyong. Para may mainit na tubig pa rin sa banyo, sa shower, sa sink, sa kitchen sink, lahat na. Pero kung hindi mo kailangan ng hot water, i-off mo na lang ang boiler. Dito mo i-adjust sa okay yung desired mong Celsius, tapos i-click mo yung okay. Pwede mong taasan o babaan, mas mataas na number, syempre mas mainit na tubig ang lalabas. Ang pinakamababang degrees dito sa hot water namin ay 30. Ang pinakamataas naman ay 60 degrees. Kaya sa amin ay lagi lang nakaset sa 40 degrees. Dito naman tayo sa setting ng nanbang. Kapag in-on mo yan, mag-automatic close yung unsu jonyong or hot water only natin. Kasi nga hindi lang hot water ang gagamitin natin, paiinitin din natin yung floor. Tapos dito mo ulit i-adjust sa OK switch yung init niya. Pwede mong taasan or babaan, depende sa'yo. Lagi mong tandaan na pag mas mataas na number, mas mainit. Dito naman sa nanbang namin, ang pinakamababang Celsius ay 40 degrees. Ang pinakamataas naman ay 83 degrees. Ang nanbang namin ay lagi lang nakaset sa 40 degrees, pero kapag sobrang lamig ng winter, inaakyat namin ito sa 50 degrees.
Then itong nanbang segi na makikita mo rin sa screen, meron itong low, medium, high. Iset mo lang ito lagi sa jung or medium. Ulitin ko lang ulit, wag mo nang pakialaman itong shilne nanbang, yeyak at wechul. Kahit hindi mo na i-on ang mga yan ay okay lang para maiwasan mo rin ang pagtaas ng bill mo. Kapag tumaas masyado ang bill mo, sigurado ko pinakialaman mo yan. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, share mo na rin sa friends mo. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!